Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pangontra sa mga negative energies katulad ng sumpa, mga evil eye, o ang pag-cause ng pagsama ng pakiramdam, pagsakit ng ulo, hindi kayo makatulog, marahil ay may mga taong nagpukol sa inyo ng mga yan, kaya dapat meron kayong mga pangontra laban sa mga yan dahil nakakaapekto yan sa ating pamumuhay, hindi tayo makakilos, wala tayong gana na gawin ang mga dapat nating gawin dahil nanghihina tayo, wala tayong lakas. Masama at mabigat ang pakiramdam kapag merong mga nag-send ng negative energy sa atin. Kaya ang videong ito ay magbabahagi ako ng pangontra o protection laban sa mga yan. Mangangailangan lamang tayo dito ng lemon o kaya kung meron kayong kalamansi ay pwede din. At mangangailangan din tayo dito ng asin. Ang dalawang sangkap na ito ay mabisa at malakas na pangontra sa mga negative energies na yan na katulad ng evil eye, mga inggit, mga sumpa. Kaya mainam na gawin, sundin o subukan ang pamamaraan na ito. Kung meron kang mga sangkap dyan, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan ang pamamaraan na ito. Kung ikaw man ay nakakaranas ng mga ganito, mabigat, masakit ang pakiramdam, masakit ang ulo, hindi ka nakakatulog, pag-aaway ng karelasyon mo, pag-aaway nyo ng mag-asawa, alat sa pera, kapag may dumating na pera, ang bilis na mawala, pagkamalas ng buhay, pagkakagulo ng inyong pamilya, pagkakaroon ng insomnia, hindi pagkasundo-sundo, mga lihim na inggit ng mga kakilala mo, mga kaibigan mo, o mga kamag-anak mo. Hindi natin alam na sila pala ay merong mga lihim na inggit o sama ng loob o mga galit sa atin. At sila pala yung mga nagsisend sa atin ng evil eye. Kaya kahit na anong doble ingat mo, kung tinamaan ka ng negative energies na katulad ng evil eye, makakaranas ka talaga ng mga ganyan, mga negatibo yan. Kaya dapat kinukontra yan. Kaya ang pamamaraan na ito na aking ibabahagi ay napakadali lamang. Hiwain ang lemon o kalamansi na meron ka at lagyan mo ito ng asin. At saka mo ngayon ito ikukuskus sa iyong dalawang palad. Habang kinukuskus mo ang iyong dalawang palad ng lemon o kalamansi na may asin, banggitin lamang ang chant na ilalagay ko ulit sa screen.
At pagkatapos mong mabanggit ang chant sa screen, hugasan ang iyong dalawang palad ng tubig. Hugasan itong mabuti. Ulit-ulitin lamang ang prosesong ito. Kung hindi pa rin mawala-wala ang sakit ng iyong ulo na pakiramdam mo ay meron pa rin ang negatibong enerhiya na ipinukol sa'yo, ulit-ulitin mo lang ang pamamaraan na ito hanggang sa mawala. Tandaan, ang mga ito ay magiging gabay lamang at ginagawa ito ng may one hundred percent na paniniwala at maging positibo ka sa iyong mga ginagawang pampaswerte. Lagi pa rin magpakasipag, magtiyaga, magsumikap, magtrabaho at dumiskarte sa buhay at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.